Nagpaalam naman. Siyempre nung una ayoko. Kaya lang wala naman akong choice. Kaya pinayagan ko na lang din siya.
Bukod ba sa pagsasayaw, rumaraket ka pa rin sa iba? May iba pang trabahong ginagawa?
Opo, macho dancer.
Ako po si Rhea Santos. Buksan natin ang ating mga puso at isipan sa mga personal na magbabahagi ng kanilang mga kwento ng tagumpay, kabiguan, at pagkamulat. Dito lang sa Tunay na Buhay. Bahagi na ng buhay ni Angelo ang pagsasayaw. Veterano na siya ng iba't ibang dance contest bilang miyembro ng Street Turbo Dancer. Pero bukod sa pagiging street dancer, pinagkakitaan din daw ni Angelo ang pagsasayaw bilang isang macho dancer. Silipin natin ang dalawang mundo ni Angelo na pinagsanib ng hilig niya sa pagsasayaw. Mama Ray? Hi! Rhea Santos po of Tunay na Buhay.
Opo.
Ito ho ba yung grupo? Anong pangalan ng grupo nyo?
Opo. Street Turbo po.
Ah, Street Turbo.
Opo.
Oho, so sila ho yung sumasali talaga sa mga contest.
Opo.
Anong pinaghahandaan nilang contest ngayon?
Bukas po sa Sabado, may laban po sila.
Saan ho ito?
Sa Del Monte po.
Kailan ho nag-umpisa bali ang grupo?
Sige po. O, last year po.
Last year? O, last year lang ho.
Opo.
Tapos ano hong mga sinasalihan nyo? Marami-rami na rin.
Nanalo po kami ng interbarangay dito sa Potrero.
Aha, aha.
Last year, sila ho nag-champion.
So may premyo din ho yun, no?
Oho, meron ho.
Naghahati-hati sila sa premyo.
Opo.
Paano nyo ho nabuo itong grupo?
Dahil po sa kanya.
Mama Ray, sino ba si ano dyan? Si Angelo?
Yung po ay naka-blue.
Naka-blue. Sino dito? Ito ho.
Opo, yung may kwintas po siyang cross. Ayun, ayun po.
Aha. Ah, matagal na ho siyang miyembro ng ano, Street Turbo.
Naka-blue siya. Oh, matagal na po. Opo.
Bakit ka na-enjoy magsayaw?
At,
May relax sa katawan ko.
Ah, matagal na kayong magkakaibigan.
oh,
Barkada talaga kayo. Oo. Ito na yung bilang ng grupo nyo, kulang pa to. Ah, kulang. Marami na kayong contest na nasalihan. Oo. Kamusta naman si Angelo bilang kasamahan nyo? Magaling ba talaga magsayaw?
magaling.
<laughs> Nabanggit sa akin na nagsasayaw din ng ilan sa inyo sa club, tama ba? O just Angelo? Ah, siya lang. Siya lang. Oo. O, sige, hiramin ko muna si Angelo, ha. Angelo, gusto ko makita ang bahay mo para makilala pa kita ng lubusan. Tayo magkwentuhan.
18 anyos itong si Angelo. Di niya tunay na pangalan. Siya ang bumuo ng grupong Street Turbo Dancers. Bukod daw sa isa ito sa mga hobby niya, dito rin daw siya kumukuha ng panggastos sa kanyang ina at mga kapatid.
Dito na tayo sa bahay ni Angelo. So, tatlong palapag itong bahay nila Angelo. Medyo makipot na yung daan paakyat. Pang isang tao lang talaga. Nasaan na si tatay?
Papa ko po, nag-asawa na ng iba.
So, matagal na ba silang hiwalay?
Opo.
Si nanay, ilan ba ang naging asawa ni nanay?
Tatlo po.
Yung tatay ho ni Angelo, buhay pa?
Oo.
Bakit ho kayo naghiwalay?
Ano, babaero yung anak kong panganay, parang hindi maganda yung turing niya. Ang inano ko lang, hindi ko lang nakayanan yung panganay ko na aanuhin, sasaktan, yung gano'n. Yun ang hindi ko nakayanan kaya iniisip ko walang mangyayari. So, iniwanan ko na lang din.
Angelo, nakapagtapos ka ba ng pag-aaral? Ano yung kurso mong kinuha doon?
Opo nga po. BSIT po.
Pero hindi mo natapos.
Hindi po kasi, hindi na po nagsusustento yung papa ko.
Bakit? Pero nakikita mo pa ba si tatay?
Opo.
Tuwing